Sa kwento natin ngayon, isang haunted house ang sasalubong sa ating bida pag-uwi niya mula sa kolehiyo, puno ng misteryosong bulong at kalungkutan. Isang babaeng umiiyak ang tila nagmumulto sa kanilang tahanan, isang presensya na nagdadala ng lamig at takot sa kanilang pamilya. Habang unti-unting nalulunod ang kanyang ina sa bisyo at ang kanyang kapatid ay nagiging biktima ng droga, ang multo ay nagiging simbolo ng mga hindi natutumbasang hinanakit at babala. Ano nga ba ang tunay na layunin ng babaeng ito at paano nito mababago ang buhay ng ating bida? Teacher po ako. Tawagin niyo na lang akong Teacher L. May isa akong karanasan na gusto kong ibahagi sa inyo. Sana ay makatulong ito sa mga nakikinig sa inyo. Nung college ako, ay umuwi ako sa amin para magbakasyon. Nung time na yon, ay hindi pa uso yung mga social media. Kaya hindi ko alam ang nangyayari sa amin habang nasa school ako. Pag-uwi ko, ay nagulat ako kasi yung bahay namin ay parang haunted house. Madilim, amoy sigarilyo at parang may bumubulong sa mga pader. Alam mo yung feeling na parang may nakatingin sa'yo kahit wala naman? Nakakakilabot talaga. Yung bulong ay hindi ko maintindihan pero alam kong iyak yun ng isang babae. Parang nagdadalamhati. Tinanong ko yung kapatid kong lalaki kung ano yung bulong sa pader, pero hindi niya ako sinagot. Sabi niya, itanong ko raw sa mama namin. Si mama naman ay hindi ako kinausap. Pumasok lang siya sa kwarto niya at nagkulong doon, parang wala na siyang pakialam sa mundo. Kita mo talaga sa mukha niya na sobrang lungkot. Nalaman ko na lang sa mga kapitbahay namin na naghiwalay pala sina mama at papa. Si papa ay may kabit na mas bata kay mama. Nagpakalulong sa bisyo si mama. Si papa naman ay hindi na nagpakita sa amin. Ako muna ang nag-asikaso sa bahay. Ako ang nagluto, naglinis, naglaba, nagbantay sa kapatid ko na mas bata sa akin ng 5 taon, habang si mama ay nagkukulong sa kwarto niya. Nung una ay gusto kong magalit kay mama, kasi parang ako yung nanay sa aming dalawa ng kapatid ko. Pero naisip ko na lang na siguro ay kailangan niya ng oras para makarecover. Kaya hinayaan ko na lang siya. Nag-enjoy na lang ako sa bakasyon ko. Nag-decorate ako ng Christmas tree namin, naglagay ng parol sa bintana, nag-bake ng cookies, nagpabango ng bahay, nag-aral ng mga lessons ko para sa susunod na semester.
Nagbantay sa kapatid ko na tawagin na lang nating Aiden. Si Aiden ay 12 years old noon. Lagi siyang natutulog sa kwarto ko. Sabi niya kasi ay natatakot siyang mag-isa sa kwarto niya. Kasi may multo raw doon. Natawa pa nga ako noon kasi si Aiden ay hindi takot sa multo. Pero naisip ko na lang na baka dahil sa paghihiwalay ng mga magulang namin ay naapektuhan siya ng husto. Kaya hinayaan ko na lang siya na matulog sa kwarto ko. Sabi ni Aiden, may nakikita raw siyang babaeng nakaputi na umiiyak sa bakuran namin. Naririnig ko rin yung iyak, pero hindi ko naman nakikita yung babae. Akala ko nga ay kapitbahay lang namin na nag-aaway. Pero sabi ni Aiden, matagal na raw niyang nakikita yung babae. Bago pa man ako umuwi sa amin, nagtataka lang ako kasi kung matagal na niyang nakikita yung babae, bakit hindi niya sinabi kina mama o papa? Sa birthday ko, December 15, ay nagising ako ng madaling araw. Narinig ko na naman yung iyak ng babae. Bumaba ako para tingnan kung sino yung umiiyak. Nakita ko yung babae sa sala namin. Nakaputi siya at nakatalikod sa akin. Tumakbo ako pabalik sa kwarto ko. Doon ko na-realize na hindi pala kapitbahay ang umiiyak. Kasi nasa loob ng bahay namin yung babae. Natakot ako noon. Kasi pakiramdam ko ay inabandon na kami ni Mama. Kasi hindi niya kami inaasikaso. Si Papa naman ay wala na. Kaya naisip ko na kung may masamang mangyayari sa amin ay wala kaming matatakbuhan. Pati yung mga kamag-anak namin ay hindi kami tinutulungan. Alam nila yung ginawa ni Papa. Pero wala man lang sa kanila ang nagmagandang loob na kupkupin kami. Si Mama ay walang trabaho, kaya yung mga naipon niya ay unti-unti niyang nilalabas para lang may makain kami. Nung sumunod na taon ay nakahanap ng trabaho sa Japan yung tita namin na tumutulong sa amin. Siya lang yung kamag-anak na tumulong sa amin. Pero dahil nga sa trabaho niya sa Japan, ay iniwan din niya kami. Parang naabandon na naman kami. Yung multo ay naririnig pa rin namin. Si Aiden ay nakikita pa rin niya yung babae sa bakuran namin. Ako naman ay sa sala ko siya nakikita. Pero hindi ko na lang pinapansin. Wala naman kasi siyang ginagawang masama sa amin. Nung fourth year college na ako ay nahuli ko si Aiden na nagdodroga. Hindi ko alam kung paano siya natutong magdroga. Pero sa tingin ko ay dahil na rin sa kapabayaan ni Mama. Si Mama ay nagpakalulong sa sigarilyo at alak. Habang si Papa ay hindi na nagparamdam sa amin, yung multo ay naririnig ko pa rin pero hindi ko na siya nakikita. Si Aiden lang ang nakakakita sa kanya.
Sabi ni Aiden, umiiyak pa rin daw yung babae sa bakuran namin. Pero ngayon daw ay sinisigawan na siya ng babae. Hindi raw niya maintindihan yung sinasabi ng babae, pero halata mong galit ito. Parang may gustong iparating na warning kay Aiden. Sabi ko kay Aiden ay tigilan na niya yung bisyo niya, baka kasi kaya siya sinisigawan ng babae ay dahil sa ginagawa niya. Noong December 24, 2014 ay may bagyo noon. Nagkulong kami sa bahay at nagdasal na sana ay hindi kami masalanta. Nag-brown out tapos biglang lumakas yung iyak ng babae. Parang nasa loob na siya ng bahay, ramdam mo yung takot na parang may mangyayaring masama. Sabi ko kay Aiden ay wag na lang pansinin yung babae. Pero sabi niya ay nasa bakuran na naman daw yung babae. Umiiyak at sinisigawan siya. Nagtaka ako kasi naririnig ko rin yung iyak ng babae. Pero walang sigaw. Sabi ko kay Aiden na baka siya lang ang sinisigawan ng babae. Nagulat ako kasi bigla siyang napasigaw. Nasa bintana na raw yung babae at nakatingin sa kanya. Nagsigawan kami ng nagsigawan. Si Mama ay lumabas ng kwarto at tinanong kung bakit kami nagsisigawan. Sinabi ko sa kanya na may multo sa bakuran. Si Aiden naman ay sinasabing nasa bintana na raw yung babae. Si Mama ay lumabas ng bahay at hinanap yung babae. Pero pagbalik niya ay wala naman daw tao sa bakuran. Nung gabing yon ay sabay-sabay kaming natulog sa kwarto ni Mama. Nung madaling araw ay nagising kami dahil naririnig namin yung iyak ng babae. Pero ngayon ay may sinasabi na siya. Nasa bakuran na naman yung babae. Nakatalikod siya sa amin. Pero naririnig namin yung sinasabi niya. Paulit-ulit niyang sinasabi na, "Bakit mo ako iniwan? Hindi ko kaya mag-isa. Hindi ko kaya mag-isa, hindi ko kaya." Pagkatapos ay hinarap niya kami, nakita ko na yung mukha niya. Pero hindi ko na maalala kung ano yung itsura niya. Basta ang naaalala ko ay umiyak siya ng dugo. Tumakbo kami palabas ng bahay. Pero natigilan kami kasi nasa bakuran na naman yung babae. Nakatalikod siya sa gate at umiiyak. Nagtaka kami kasi nasa loob siya ng bahay. Pero nasa bakuran din siya, parang may dalawang babae. Lumapit kami sa kanya. Pero hindi niya kami pinansin. Paulit-ulit lang siya sa sinasabi niya. Nung hawakan ko siya ay dumaan lang yung kamay ko sa katawan niya. Para siyang usok. Nung hawakan ko siya ay bigla siyang nawala. Pero naririnig pa rin namin yung iyak niya. Nasa loob na naman siya ng bahay at nakatalikod sa amin. Umiiyak at nagdadalamhati.
Nung gabing yon ay hindi na kami natulog. Kinaumagahan ay nagkwento sa amin yung multo. Isa raw siyang ina na iniwan ng asawa niya para sa mas batang babae. Nagpakalulong siya sa bisyo at napabayaan ang mga anak niya. Sabi niya, hindi niya kinaya yung lungkot at pag-iisa. Nakakaawa talaga pero parang may aral na gusto niyang iparating sa amin. Naging inspirasyon ko yung multo para makapagtapos ng pag-aaral. Sabi ko sa sarili ko, hindi ako magpapatalo sa mga pagsubok. Natutunan ko na kahit gaano kahirap, kailangan mong lumaban at hindi magpatalo sa mga problema. At lalong-lalo na hindi ako magiging katulad ni Mama na pinabayaan ng mga anak dahil sa lalaking hindi naman siya mahal. Naging inspirasyon din yon kay Aiden. Sabi ko sa kanya, kung hindi siya titino ay baka magaya siya sa mga anak ng babaeng multo na napabayaan dahil sa kapabayaan ng ina nila. Buti na lang at nakinig sa akin si Aiden. Nakatapos siya ng pag-aaral at ngayon ay isa ng engineer. Ako naman ay teacher na nagtuturo sa isang public school. Naikwento ko na rin sa mga estudyante ko yung karanasan namin sa babaeng multo. Ginagawa ko siyang babala sa mga estudyante ko na huwag magpapatalo sa mga pagsubok sa buhay. Wala na yung multo. Nung makagraduate ako sa college ay hindi na namin siya narinig. Siguro ay nakapagpahinga na siya. Sana ay nakatulong yung karanasan namin sa multo. Na mapagtanto ng mga nakikinig sa inyo na ang droga ay walang magandang maidudulot sa buhay natin. Sa kwentong ito natutunan natin na ang mga multo ng nakaraan ay babalik para magbigay ng babala. Salamat sa pakikinig mga ka-creepy. Huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang nakakatakot na kwento. Hanggang sa susunod na upload mga kaibigan. Tandaan, baka may multo rin sa inyo na gustong magpaalala.